Hello mga bata! Ngayon ay pag-aaralan natin ang tiyak at relatibong lokasyon ng Pilipinas. Samahan niyo ako at ating alamin. Paano ba natin matutukoy ang lokasyon ng ating bansa? May dalawang paraan para matukoy ang lokasyon ng isang bansa. Una, tiyak na lokasyon. Pangalawa, relatibong lokasyon. Ang tiyak na lokasyon, ito ay tumutukoy sa e- eksaktong posisyon ng isang lugar o bansa sa mundo gamit ang longhitud at latitude. Ito ay isang matematikal na pa- paraan ng pagtukoy sa kinalalagyan ng isang lugar sa globo o mapa. Ang longhitud ay ang distansya mula sa silangan patungong kanluran at latitude ay ang distansya mula hilaga hanggang timog. Saan nga ba makikita ang Pilipinas? Ang Pilipinas ay matatagpuan sa Timog Silangang Asya. Ito ay nasa itaas ng Ecuador sa pagitan ng four degrees hanggang twenty-one degrees hilagang latitude at one hundred sixteen degrees hanggang one hundred twenty-seven degrees silangan longitude. Relatibong lokasyon ay tumutukoy sa posisyon ng isang lugar o bansa sa pamamagitan ng mga nakapaligid na lupain at katubigan. Ito ay hindi eksaktong pagtukoy sa kinalalagyan kagaya ng longhitud at latitude, kundi ang paglalarawan sa pamamagitan ng pagbanggit ng mga kalapit na lugar nito. Ang dalawang paraan. Una, insular. Ito ay tumutukoy sa lokasyon sa pamamagitan ng mga katubigan nakapaligid sa isang lugar o bansa. Ang Pilipinas ay napapalibutan ng apat na katubigan na makikita sa apat na pangunahing direksyon. Bashi Channel sa Hilaga, Dagat Celebes sa Timog, West Philippine Sea sa Kanluran, at Karagatang Pasipiko sa Silangan. Pangalawa, bisinal. Ito naman ay tumutukoy sa mga kalupaang nakapalibot sa isang lugar o bansa. Ang mga sumusunod ang mga bansang nakapalibot sa Pilipinas: Taiwan at Japan sa Hilaga, Laos, Cambodia at Vietnam sa Kanluran, Borneo, Brunei at Indonesia sa Timog, Guam naman sa Silangan.
Salamat sa panunood. Ako pala si Feren Polo H. Arroyo. Knowledge is power!